Ang pag-aasawa ay dapat maging simple at madali, na walang kailangang pagsusumikap o kompromiso. Gayunpaman, nag-aalok ang Bibliya ng ibang perspektibo tungkol sa pangako na kinakailangan sa pag-aasawa. Mga Taga-Efeso Kabanata 5, Talata 25, Mga lalaki, mahalin ninyo ang inyong asawa, gaya ng pag-ibig ni Kristo sa iglesia at ibinigay ang kanyang sarili para dito. Sa talatang ito, sinasabi ng Bibliya sa mga asawa na mahalin ang kanilang mga misis sa parehong pag-aalaga at kabutihan na ipinakita ni Jesus sa simbahan, na maging napaka-mapagmahal at gumawa ng mabubuting bagay para sa kanila. Simulan ang iyong araw sa isang pambihirang ironya ng banal na aral. Mag-subscribe sa Banal na Mga Kontradiksyon at makatanggap ng isang nakapagpapasiglang kaisipan sa loob ng wala pang isang minuto sa bawat episode, nagpapaliwanag ng iyong umaga ng mas mabilis kaysa sa pagbrew ng iyong kape.